Hello mga Marikoy, gagawa nga po pala tayo ng Graham Balls. Dahil nagre-request nga po palang kumain ito ng aking pamangkin. Dahil dyan mga Marikoy, hindi ako marunong gumawa kaya si Maring Jessica na lang ang pinagawa ko. Nag-prepare na nga po pala si Maring Jessica ng mangkok para ilagay tong Graham. Step one, syempre kailangan nyo muna ilagay yung Graham. And second naman po, ay kailangan nyo kumuha ng condense po. Para magdikit-dikit tong Graham Ball mga Marikoy, bibilugin natin isa-isa po yan mga Marikoy. Syempre hahaluin muna natin to. Syempre ang paggawa nito dapat may pagmamahal. Charot! <laughs> And dapat malinis tayo mga Marikoy, kaya gumamit tayo ng ating gloves. Yang condense mga Marikoy, yan po yung natira namin ng paggawa namin ng mango shake. And after nyan mga Marikoy, dinagdagan natin ng condense kasi kulang pa. And ganyan nga po pala ang tamang paggawa niyan mga Marikoy para mahalo natin ng maayos, kaya kailangan kamayin. Pero don't worry mga Marikoy, malinis naman yan dahil naka-gloves tayo. Nung natapos nga po pala to ni Maring Jessica mga Marikoy, nag-itsura siyang kalamay. Pero hindi po ako kumakain nun kasi hindi talaga ako mahilig sa matamis mga Marikoy. At yan na nga mga Marikoy, binilog-bilog na nga po ni Maring Jessica at hindi ko talaga maintindihan bakit seryoso tong itong taong to. After nyan mga Marikoy, pagkatapos natin bilugin ng Graham Balls mga Marikoy, ilalagyan na natin siya ng toppings. Para hindi po siya magdikit-dikit mga Marikoy, para pag pinagtabi-tabi niyo siya sa isang lagayan, hindi siya dikit-dikit. Nung natapos na nga po pala ni Maring Jessica, ito na po ang kinalabasan. O di ba para pwede na tayong magnegosyo ng Graham Ball. sampung piso isa. Charot! <laughs> And after nyan mga Marikoy, ako naman nagpapakit lang dito. At kinabukasan nga mga Marikoy, gumising na ako ng maaga dahil nga po paalis na yung kapatid kong bunso. Babalik na po kasi siya ng Bulacan mga Marikoy dahil nga po mag-aaral na po siya. And nakapagsaing na rin ako mga Marikoy para makapagbaunan siya at makapag-almusal na rin. O di ba marunong magsaing ang lola nyo, charot. <laughs> Diyan nyo lang ako makikitang masipag mga Marikoy dahil may camera tayo, charot. <laughs> At yun na nga mga Marikoy, pagtapos ko siyang hugasan, syempre pinunasan ko muna yung ilalim niya bago ko siya ilagay dito sa rice cooker. And after nyan mga Marikoy, nag-prepare na nga po pala ako ng hotdog para baunin niya po. Dahil mahirap po talagang bumiyahe mga Marikoy, lalo na kung mag-isa ka lang. And sa mahal ng bilihin ngayon mga Marikoy, kaya mas pinabaunan ko na lang siya ng lutong bahay. And after nyan mga Marikoy, binuksan ko na nga po yung kalan para painitin ito para hindi din magdikit-dikit yung hotdog. Pero inuna ko palang lutuin dyan guys, itlog. O diba may hotdog ka na, may itlog ka pa. Kompleto. Charot.
<laughs> Partner na partner talaga to mga Marikoy ang itlog at hotdog. Masarap kaya. Try nyo! Charot! <laughs> May naalala pa nga ako isang tao dito mga Marikoy nung kumain kami sa isang restaurant. Nag-order nga po pala kami ng itlog na may hotdog. And then pagkasabi niya, bakit isa lang po ang itlog? Dapat nga daw po dalawa ang itlog kasi hindi papantay. Charot! <laughs> And after niya mga Marikoy, pinainitan ko ulit yung kawali at nilagay ko na nga itong hotdog na to. Yan ang pinabaon ko sa kanya mga Marikoy. And after nga niyan mga Marikoy, pagtapos kong magluto, naisipan ko naman pong maghilamos. Dahil nga po ihahatid ko yung kapatid ko sa may terminal ng Olongapo. At nakakahiya naman pong lumabas mga Marikoy kung may muta ka pa sa mata. Kaya tamang hilamos lang muna ang peg ng inyong lola. <laughs> Syempre mga Marikoy, kompleto yan. Pagkatapos kong maghilamos, syempre kailangan din natin mag-toothbrush. Mamaya pa kasi ang aking pagligo mga Marikoy at nilalamig pa ang lola nyo. At yan na nga mga Marikoy, pagtaas ko banlawan ng mukha ko mga Marikoy, naisipan ko naman mag-toothbrush. Buti may Colgate, charot. <laughs> Ang cute ko pala pag bagong gising mga Marikoy, charot, naniningkit ng aking mata para akong Koreana, charot. Kakanood ng K-drama kung ano na lang naiisip ko. At yan na nga mga Marikoy, natida namin yung kapatid ko. Hindi ko na na-videohan kasi nawala sa isip ko at nagmamadali na po umalis yung bus. At yan mga Marikoy, naisipan naman namin manood ng Gap. Oh my God mga Marikoy, dito kilig na kilig talaga ako, be. <laughs> Actually, second time ko nang pinanood to mga Marikoy. Kaso hindi ko nga naintindihan yung istorya kaya inulit ko ulit. Tapos sabi ko kay Maring Jessica, panoorin namin to para may kasama naman akong kiligin. Ganyan nga po pala ako manood mga Marikoy, malikot talaga ako habang nanonood kung saan-saan ako humihiga, kung saan-saan ako umiikot. Daig ko pang may bulate sa puwet para akong turumpong ikot ng ikot. Dahil sa sobrang kilig ko mga Marikoy, minsan parang gusto ko nang paluin tong kasama ko. Charot! <laughs> At yun lang mga Marikoy, maraming maraming salamat nga po pala sa manonood namin dito. And don't forget guys, i-follow nyo na rin tong aming page. And thank you sa lahat guys! Bye-bye!